First time being
So, tingnan po natin ang score for the first place po natin or the grand winner. So, hi guys! Welcome back to our YouTube channel, Deejae Barista Life! So for today's video, i-award po natin ang negosyong pangkape package natin. So originally, ito po ay para kay Sherina Gregorio kasi siya po ang ating grand winner or siya po ang nanalo sa ating online negosyo pangkape during our eleventh founding anniversary. However, nagkaroon po ng changes kasi si Miss Sherina nag-concede po siya. Mas pinili po niya na mag, uh, mag-focus na lang sa kanyang son para mas maalagaan niya pang mabuti. Because nanghihinayang din siya kung hindi niya po matututukan yung negosyong pangkape package na ibibigay natin para sa kanya. Kaya naman, itong ating negosyong pangkape package na nasa aking likuran ay i-award po natin sa ating first runner-up at People's Choice Awards. At dadalhin personally natin ito sa kanya. Actually, hindi niya po alam na ito ay dadalhin namin sa kanya personally. Ang alam niya lang po ay magkakaroon kami ng video testimonials. So samahan niyo po kami para makita natin ang reaksyon ng ating first runner-up na magkakaroon na pala siya ng negosyong pangkape package. Dadalhin po talaga namin ito sa San Jose del Monte, Bulacan. So again, samahan niyo po kami para ibigay ito sa kanya personally. Good afternoon.
Afternoon po, pasok po. Pasok na. Pasensya na po kayo.
Okay lang, no problem. Mag-video kami, okay lang.
Opo. Pasok po. Medyo bagong pintura.
Palapag lang ako ah.
Ito naman, ito po.
Ay.
Medyo bagong pintura lang po yung building.
Wow, good afternoon!
Yung asawa ko po.
Tanggalin natin ha.
Okay lang, sir. Okay lang ako bill.
Okay lang.
Opo. Pasok mo na yun, ma'am.
Good afternoon.
Welcome po.
Okay, una ako ah, i-connect lang namin kay Sir Ken.
Welcome po.
Okay, so, so hi guys again. So nandito na po tayo sa bahay ni Jeric. Nag-travel kami mula Fairview papunta dito sa San Jose del Monte, Bulacan, no?
Po.
Para ah, personal nating makausap at ma-interview si Jeric. So Jeric, ah, may mga questions lang kami sa'yo. Gusto namin makuha yung ah, nilalaman ng puso mo regarding dun sa natapos nating ah, pangnegosyo or kapeng pangnegosyo na online. Since ikaw ang People's Choice Award. So kaya very important sa mga netizens kung ano yung opinion mo or nararamdaman mo regarding dito. So first, Jerry, kindly introduce yourself.
Ah, hello po sa ating lahat. Yan, sa mga naka-subscribe po sa ating Center for Barista, ah, Facebook and YouTube. Tama po. Ah, ako po pala si Jeric Figuera. No, ah, isa po ako sa mga ah, sumali po sa negosyong pangkape bilang giveaway sa mga scholar ng Center for Barista. Actually, nag-start po yung journey ko as a barista when start po nung nawalan po ako ng work.
Mhm.
Kaya po na ah, nag-training po ako sa barista at nakita ko po yung post ah, sa Facebook. Kaya po nagkaroon din po ng chance na makapag ano po ako, makapag-apply po ng scholarship. Parang may bin- may binigay po si Lord po sa akin na desire na actually it is a promise by the Lord na magkakaroon po ako one day ng isang negosyo. At darating po yung time na pag pinagkatiwalaan po tayo ng palago po. And actually, ma'am, ah, nag-start po talaga siya when nabuo yung dream ko na yun. Simula po nung bigla po kayo pumasok po sa klase ko.
Yeah. <laughs>
Opo. Actually, parang naka-schedule yun pero biglaan lang po talaga. Tapos nandito po kami, kinaus-, kinamusta niyo kami, nagkaroon po tayo ng activity. Tuwa po ako kasi habang nagsasalita po kayo, parang nakita ko po yung sarili ko na parang gusto ko rin maging katulad niyo. Na hindi pala imposible na maging, na mangarap ka, matupad yung mga pangarap, lakaran mo yung pangarap mo kasama yung Diyos. Yun lang.
Yeah. So, kwento ko lang, no, kasi nakakatuwa yung message ni Jeric. Talagang kinikilabutan ako actually. Sa, sa scholarship kasi namin, nagkakaroon ako ng parang random time, binibisita ko yung mga students kung saan meron kaming activities na mostly ako lang talaga yung gumagawa para makausap ko sila personally. May way na rin para makilala ko yung mga estudyante namin. So, yun yung, yun yung na-mention ni Jeric na talagang sinishare ko yung ah, journey namin, paano kami nagtayo ng school, paano kami nagsimula.
To inspire them na yung tama, yung kinalalagyan namin, pwedeng sila rin in the future maging successful dun sa field na ah, tatahakin nila or pipiliin nila. So, kumusta ka na ngayon, Jeric? After ng training, after ng mga ah, ginawa natin dun sa ah, Center for Barista na certify ka na. So, ano na yung pinagkakabala, pinagkakabalahan natin sa ngayon?
Sa ngayon, ma'am, ah, continue ko po yung nakausap ko po kayo, nagkaroon po ako ng dream, parang na-push through po ako sa pamamagitan po ng Center for Barista na mag-aral pa patungkol sa coffee industry. So I I took Trainers Methodology Level one from TESDA.
Wow!
Actually, hindi ko rin alam bakit ako napunta doon. Pero natutuwa lang po ako sa mga tao po sa loob po ng Center for Barista, especially po sa mag-asawang Masangkay, kay Ma'am Cha at kay Sir Jen, na hindi talaga naputol yung ugnayan namin na nag-a-ask ako, "Sir, ma'am, saan po ba pwedeng mag-apply for training po ng ano, baka tatanggapin po kaya ako, or ano po yung mga requirements." Pero nakakatuwa po kasi they are able to, ano po, na sumagot po sa mga question. So ngayon po, ah, sa biyaya po ng Diyos, nakatapos na po ako ng Trainers Methodology Level one. At dito lang din po, natapos ko po yung twenty-first century. Then after po nun yung F E L S. So ngayon po, praying na makahanap po ng ah, training center na kung saan po yung pwede po tayong matuto doon po.
Okay. So, let us congratulate Jeric, no? Kasi yung journey niya, hindi madali yon.
Tama.
Mostly, bago ka maging ah, certified trainer ng TESDA, marami kang pagdadaanan. So, yung na-mention niya, kumuha siya ng Trainers Methodology one para isang step yon. Actually, isang step lang yon para maging trainer ka ng TESDA. Then, right after that, ah, kukuha sila ng F E L S or yung tinatawag na Facilitate E-Learning Session and twenty-first Century Skills Training. So, I heard meron ka na ding N T T C, tama ba?
Yes po.
O, di ba? So, meaning to say, so right after so much training, si Jerry, pwedeng-pwede na siyang mag-handle ng mga scholarship program din na katulad ng kinakandak ng Center for Barista.
Ma'am.
Meaning to say, certified trainer na siya. Yan. So, congratulations, Jerry.
Thank you po. Thank you, ma'am.
So, we are so happy.
Thank you po.
So, again, mostly kami sa Center for Barista, we want also to succeed yung mga students namin. Kaya pag meron silang inquiries, ma'am, saan po magti-training? Ma'am, paano magtayo ng school? Paano magtayo ng coffee shop? As much as kaya namin silang tulungan or bigyan ng assistance, ginagawa namin yun. Dahil again, yung success ninyo, success din namin yan. Diba?
Salamat po.
Achievement ninyo, achievement din yun ng Center for Barista. We want to share yung knowledge, skills, at kung ano yung meron tayo na pwedeng makatulong para mag-grow yung mga students natin. Kasi yun naman talaga yung purpose.
Thank you.
Ayan. So ngayon, going back dun sa kung saan tayo, kung bakit din kami nandito at ini-interview ka namin ngayon. Sabi ko nga, gusto nating makuha yung totoong nararamdaman ni Jerry kasi ah, during the time ng mismong event, hindi na tayo nagkaroon ng chance makapag-usap. Sobrang busy, ang daming, ang dami talagang nangyari.
Yes, ma'am.
Kita mo naman yung seminars, workshop natin na ginawa, no? At the same time, ang daming bisita. So hindi na kami nagkaroon ng chance makausap ka talaga. Sabi ko, bigyan na lang natin ng separate day para makausap personally si Jerry. So ngayon, paano mo naisipan na sumali sa negosyong pangkape ng Center for Barista?
Ayun ma'am, bali right away po na nakatapos po ako ng barista. Bali, wala po talaga po akong work pa as in. So, ang nangyari po noon, ah, dahil lumipat din po kami dito sa bahay po namin na 'to. Kaya talaga pong nag-push through po ako na makapag-put up po ng business to help my wife kasi siya lang po talaga nagtatrabaho. Ako po ay house husband.
<laughs>
Opo, na nag-aalaga po ng isang anak. At yun po, na kasi ang nangyari po noon, nung may work pa po ako, palitan po kami. Bali, ako po ang papasok sa hapon, sa gabi po. Tapos siya naman po yung mga papalit po naman. So ngayon, yamang wala po akong work, ako po yung talagang full-time. Kaya nung nagkaroon po ng chance, talagang ginrab ko kasi sobrang hindi ko makakalimutan yung naging journey ko po talaga pagdating ko sa Center for Barista. When the start na nag-step in talaga po ako dun sa lugar, sobrang yung place, sobrang na-at ease po ako. Merong kapayapaan, merong kagalakan. Tsaka yung very, very welcoming po yung spirit na nandun po sa lugar na yun. Kaya hindi po ako nag-atubili mag, ano, mag-join.
So next, uh, how do you feel naman? Parang how did you feel na ikaw yung uh, People's Choice? Nakita namin dun sa social media namin kasi kami mismo yung nag-post sa Center for Barista, no? Ang daming likes, ang daming shares. Ibig sabihin, marami talagang na-touch dun sa story na sinare mo dun sa ating pangnegosyo or kapeng pangnegosyo dun sa Center for Barista. So, tingin mo bakit ikaw yung uh, People's Choice Awards?
Actually, ma'am, ah, talaga pong nag-una nagpapasalamat po ako sa mga taong naniwala at patuloy na sumusuporta. Parang doon po sa part na yun, nakita ko na marami talagang naniniwala sa'yo na parang hindi mo nakikita o hindi mo nalalaman. Nagpapasalamat po ako the way na yung pagsuporta, yung pag-react po nila doon sa video, yung at sa huli po yung pagdadasal po talaga. Talagang gabi-gabi, kami mag-asawa, we contact everything, mga friends po namin, relatives, mga classmates po namin, even yung mga hindi na namin nakakaano, talaga sinishare po namin sa bawat group. Hab- habang gumagalaw po yung mga ibang mga kalaban po, o yung mga ibang competitors po, talagang hindi rin po kami talaga nag-aano. Gabi-gabi po, tuwing umaga, talagang nagpapakalat po talaga kami ng mga notes and share po para po matugunan po yung ano,
Okay, so given the chance na uh, magkaroon ulit ng ganitong contest or parang ah, ganitong klase ulit ng program ang Center for Barista at mabigyan ka ulit ng pagkakataon mag-join in the future. Kasi si Jeric, hindi po siya yung nanalo ng Kapeng Pangnegosyo. Siya po ay People's Choice Award. So merong ah, grand winner talaga. So parang siya po ay first runner-up natin. However, siya po yung People's Choice Awards, no? So given the chance, at halimbawa, ikaw yung nanalo na in the future, anong gagawin mo?
Ma'am, actually yung plan ko po talaga is, ah, unang-una yung katulad ko po ng binanggit ko po kanina, yung pangarap po na binigay po sa akin ng Panginoon na makapag-put up and dahil po sa biyaya po ng Lord, gusto ko rin po makahelp po sa ibang mga tao. At ipagmalaki po yung training ng Center for Barista na, oy, ito galing sa Center for Barista na doon natuto, doon gumaling, doon nagsumikap at ngayon given the chance na meron siyang sariling ah, business, may sarili siyang coffee shop. So ayun po, talagang magkaroon po pa po ng mga ah, yung mga kabataan po, magkaroon po sila ng chance na bilang ako noon na nangangarap lang din, ngayon ay nasa, nasa ikatuparan na sa biyaya po ng
So, Jeric, thank you so much sa pagpapaunlak sa amin dito na makausap ka dahil hindi nga kami nagkaroon ng pagkakataon makausap ka sa mismong araw ng anniversary ng Center for Barista. At least, ah, talagang sinadya ka namin dito dahil alam namin na nag-effort ka doon sa video na uh, shinare mo sa amin at maraming na-touch na lives doon sa story mo, no? Kaya nga ikaw yung People's Choice Awards. So, congratulations and thank you so much sa pagpapaunlak sa amin dito sa Center for Barista and Tourism Academy.
Thank you, ma'am. Thank you po. Thank you po. Salamat po sa pagpunta. Salamat.
God bless you kasi I think si Lord talaga yung guide mo, yung will ni Lord, yung ah, nagdala sa amin dito sa place mo, Jeric.
Thank you, ma'am. God bless po.
Thank you so much.
Thank you, ma'am.
Hi guys! Kakatapos lang namin interviewin si Jeric, no? So this time, since uh, pinaunlakan niya kami, ang Center for Barista nag-prepare ng small token para kay Jeric. Para naman, at least hindi naman, uh, kumbaga sulit yung pagbiyahe namin dito sa kanya, no?
Wow. Thank you po.
So let's go, samahan niyo po kami para bigyan natin ng importansya yung effort na nagpa-unlock si Jeric dito sa atin ng interview, no? Ayan. So, ito siya, Jeric. So, yung, kung nakikita po ninyo, may, pwede mong silipin, Jeric. Yan. May nakalagay dyan na congratulations. Pwede mo basahin yung letter.
Jeric, congratulations to you, Jeric. Your hard work, dedication, and commitment have truly made a positive impact, and we are proud to celebrate your success with you. As a gesture of our appreciation, we would like to present you a small token of gratitude to recognize your outstanding efforts. Your contribution has been invaluable, and we look forward to seeing even more great things from you in the future. Once again, congratulations and thank you for your continued excellence. Coffee cheers, your Center Barista family.
Ayan, congratulations, Jeric!
Thank you po. Thank you, ma'am. Ano to, ma'am?
So, guys, so for your information lang, no, yung grand winner natin, nag-concede po siya. So, gusto, na-mention ko a while ago na mas gusto na lang niya mag-focus dun sa kanyang son para alagaan at ayaw niya masayang yung ah, ibibigay natin sa kanyang negosyong pangkape. Kaya naman, since si Jeric yung first runner-up, sa kanya na po mapupunta itong negosyong pangkape.
Hala.
Yung negosyong pangkape, again, kay Jeric na po yun mismo. Ayan. Kaya personal nating dineliver sa kanya dito mismo sa bahay niya. I think will ito ni Lord na mapunta talaga sa kanya itong negosyong pangkape. And I think also na deserve ni Jeric itong negosyong pangkape. Yung dream niya ah, na magkaroon ng sarili niya na coffee shop, hindi man coffee shop talaga, ito na yung pinaka-start na pwede siyang mag, ah, makapagtayo ng sarili niyang negosyo through this program and through this all, of course, na negosyong pangkape. So, si-set up natin to para makita ni Jeric na lahat ng negosyong pangkape package na nandoon nung pumunta siya, dinala namin lahat dito sa bahay niya. Ayan. So, what's your message, Jeric? Pati, pati ako naiiyak. <laughs> Naiiyak ako. <laughs> O, diba? So, yun. Nakaka... Actually, kami mismo, nung pinaplan namin to, kasi nga, gusto namin makita yung, yung reaction mismo na hindi niya alam na meron kaming dalang ganito na negosyong pangkape or sa kanya na pala mapupunta. Ang alam niya lang po talaga, kaya kami pupunta rito, i-interviewin namin siya sa People's Choice Award. So, wala siyang ka-idea-idea na sa kanya na pala to. So, yun. So, thank you so much, guys.
Aba, magcha-charge na rin. Apo. Dala ko. Dala ko tsinelas ko. Sa labas.
Going back, guys, so nandito na tayo ngayon at na-set up na natin yung negosyong pangkape. At nandito na rin si Jeric. Hingian naman natin siya ng reaksyon dito sa uh, dinala nating surprise sa kanya. So, Jeric, inasahan mo ba na dadalhin namin sa iyo itong negosyong pangkape?
Actually po, sa totoo lang, hindi po talaga. Hanggang ngayon, hindi pa po ako makapaniwala <laughs> na nandito siya nakarating sa aming tahanan. So, sobrang na-overwhelm po ako. Di ko po alam kung anong nararamdaman ko. Naiiyak ba ako or kung ano man. Pero muli po, nagpapasalamat po ako sa unang-una sa Lord na nagbigay po ng ah, unang-una ng chance para po makasali po ako dito sa negosyong pangkape mula po sa anniversary po ng Center for Barista. At nagpapasalamat po ako sa mga tao, mga sumuporta po simula po nung una pa lang since na nag-post ako, nag-share po ako. May mga tao po akong minessage personal, kami pong mag-asawa, talagang shinare po namin siya sa lahat, talagang P M po namin yung mga tao. At ayun, katulad po dito, nakikita po ninyo sa inyong harapan. So, ang tagumpay ko po ay tagumpay po nating lahat. Kasama ko po kayo sa journey na to. At I assure po sa inyo po, ma'am, at sa buong Center for Barista family na pag-iigihan ko po at talagang uh, sa sisipagan at gagalingan pa po para po mapalago po ito at soon maging physical store po ito. No, by the next year na next na makamusta niyo po ako, uh, I believe, no, sa biyaya po ng Lord na ma-extend po natin to hanggang sa mas maging malaki pa dito po sa San Jose del Monte, Bulacan. Muli po, maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.
Ayan, so congratulations again, Jeric.
Okay, ma'am.
Ayan, so again, deserve ni Jeric itong negosyong pangkape natin.
Salamat po.
Pasalamatan natin yung mga sponsors natin na nandyan po mismo kasama nung cart. So, isa po yan sa dahilan kung bakit nag- namigay tayo sa tulong po nila, kaya nakapagbigay po tayo ng ganitong klaseng opportunity or makapagbago po tayo ng isa sa mga estudyante natin sa Center for Barista. Ayan, so guys, successful po natin na naihatid dito kay Jeric yung ating negosyong pangkape. At nakita niyo naman kung ano yung reaction niya at talagang siyang naiyak dun, nung nalaman niya na sa kanya, hindi siya makapaniwala na itong negosyong pangkape ay mapupunta na talaga sa kanya. So kami mismo ay talagang naramdaman namin yung sincerity at tingin namin deserve talaga ni Jeric itong negosyong pangkape. Kaya naman guys, maraming maraming salamat sa inyong suporta at sa lahat po ng tumulong para makapag-provide kami ng ganitong klaseng negosyong pangkape. Looking forward po sa susunod na anniversary ng Center for Barista, meron na naman po kaming mabago ulit na buhay or isa sa mga estudyante namin na pangarap din magkaroon ng sariling negosyo. Muli niyo pong samahan ng Center for Barista. Please subscribe to our YouTube channel, Deejae Barista Life, para sa mga susunod pa po namin na mga activities, events, at kung ano-ano pa na marami po talaga kayong matututunan. Maraming salamat po at sa susunod na video po ng Center for Barista, Deejae Barista Life. Thank you!
So, ayun nga, na-deliver na natin ang negosyong pangkape kina Jerry. And uh, as of now, talagang ako mismo na hindi ako makapaniwala doon sa reaction nila habang pinapakita namin sa kanila yung cart na nasa kotse. So parang sila kasi wala silang idea ano tong nasa cart. Kasi ang tanong nga nila sa amin kanina, ano po ito? So hindi talaga nila alam, as in wala silang idea. And then nung habang ini-explain na namin sa kanila na yung negosyong pangkape natin, yung grand winner, nag-concede siya, at uh, since siya yung first runner-up at People's Choice Award, sa kanya na mapupunta yung negosyong pangkape. At talaga namang bumuhos yung luha, pati ako mismo naiyak din ako nung, nung nakita ko yung reaction na hindi sila makapaniwala na sa kanila na yon. Tinatanong pa rin nila kami during the process na totoo ba to? Sa amin na ba talaga to? Nakakatuwa na yung will ni Lord para sa kanila mapunta yung negosyong pangkape, ibinigay talaga sa kanila ni Lord. So, deserving talaga sila doon sa pangnegosyo kasi ang dami na nila kaagad naiisip during the conversation, ang dami na nilang naiisip na uh, gagawin, kung saan sila mag-e-event, saan sila pupunta para mas masimulan yung negosyong pangkape nila at minamanifest talaga nila na next year, after a year, magkakaroon na ng physical store yung kanilang uh, pop-up store na nagsimula doon sa Center for Barista. So, overall, talagang grateful sila doon sa natanggap nila. So, yun lang guys, kami rin mismo thankful and grateful kami na napunta sa tamang tao yung uh, ganitong klaseng opportunity. So, maraming salamat po ulit sa lahat ng mga sumusuporta.